Pati si Daniele, yung may garter sa baba.
Yung may garter sa baba. Tulit oh. Pero ito yung magusto ni Lisa, di ba?
Ay, hindi yan kasya. <laughs> Masyadong maliit.
Oo, pero yung mga style lang.
<laughs> Ibinili ko siya sa Alcott.
Oh.
Pagdating ko sa bahay, hindi kasya.
Balik.
Ah, hindi ko na binalik. Nandun sa bahay.
Padala mo na lang sa ano, sa atin.
Kaya nga,
Pauwi naman kayo, di ba?
pag nagpa-package, mahal ang ticket ngayon kasi Jubilee year.
Si, ay oo nga pala. Diyos ko. Grabe. Kailan ba? Anong months?
Kahit anong, tapos ang Jubilee, pero Jubilee year, talagang mahal ang ticket.
Ano kung anong months? Puno na naman siguro kami ay sa hotel. Ay. Kasi may nakabook na sa amin hanggang September eh.
Mm-mm.
So, puno talaga yung hotel.
Ay, nako.
Baka dito mayroon.
Tagpiso na lang nila <laughs> isa doon, oh.
Ay, Ginoo ko.
<laughs>
Ay, magsungsik. Dali lang kay may rosemary oh.
Olio di rosmarino?
Oh. Oh, sabi. Tapos, anong gagawin?
Rosemary oil, anong gagawin dyan?
Ilagay sa ulo?
<laughs> Iwan na.
Ano to? Sabon? Ano to?
Kre, kre facial
No. Ah, pero, i-capsule yung, ano gagawin mo dito?
inumin. <laughs>
Hindi, anti-aging.
Ha?
Plump and fill is fill wrinkles, vitamin C. Pero, how to use? Ay!
Sirain yung capsule tapos i-massage.
Tapos ilagay.
Mm-mm.
Ah, okay. Ang dami. Ito, mga ano sila. Ito ba yung serum mo?
Zero.
Vitamin C.
Bibili ako kasi ang dry ng ang dry ng face ko.
Ito. Ito maganda.
Pharma Complex. Ito ata yung nabili natin noon.
Oo, ito siya.
Maganda.
Tres lang.
Serum.
Doon sa kabila, mahal na nga yung doon eh. Bibili tayo.
Five ang bili ko doon.
Eh, ito na. Tres lang to eh.